Kumusta mga kasaliksik? Hindi maitatangging napakaraming kakaibang penomena ang nangyayari sa ating planeta, pero alam mo ba na mayroong ilan sa mga ito na sa sobrang kakaiba ay talaga namang mahirap paniwalaan kung hindi nakuhanan ng ating mga kamera? Kaya mula sa bulkang may asul na lava hanggang sa ulap na kahit pa maganda ay hindi magugustuhing makita, ay pag-usapan natin ang 10 natural na penomena na sigurado akong hindi mo aakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, asul na bulkan. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang pagsabog ng bulkan ay nagiging dahilan para umagos mula sa bunganga nito ang mainit at kulay pulang lava. Pero alam mo ba na may isang bulkan sa bansang Indonesia na kaysa pula ay asul ang lavang binubuga nito? Ang bulkang tinatawag na Kawah Ijen ay talaga namang kilala ng mga tao sa buong mundo, dulot na siya lang ang natatanging bulkan na naglalabas ng asul na lava na talaga namang nakamamanghang makita, kung saan ayon sa mga eksperto ay kulay asul daw ang lahar na inilalabas ng bulkan na ito dahil sa sulfur na matatagpuan sa lugar, kung saan ang mainit na lava na tumatama dito ay nagkakaroon ng asul na kulay. Number 9, talon ng dugo. Kung nakakapangilabot na penomena lamang ang ating pag-uusapan ay sigurado ako nakakaunti lamang ang makakapantay sa kakaibang talon na ito sa Antarctica, kung saan ang tubig ng talon ay mayroong kulay na parabang sa dugo, na maniwala ka man o sa hindi ay dahil lamang sa tubig na dumadaloy dito. Ang tubig na tinatawag na Blood Falls sa lugar ay mayaman daw sa mineral na kung tawagin ay iron oxide na mayroong pulang kulay, na naging dahilan para mistulang dugo ang tubig na dumadaloy sa talon na ito. Ayon sa mga eksperto ay mayroon ding mga maliliit na organismo ang naninirahan sa Blood Falls na kanilang inaaral dahil posibleng isa rin ang mga organismo na ito sa dahilan kung bakit ganito na lamang ang kulay ng tubig sa talon. Number 8, kakaibang ulap. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko na mayroong ulap na mayroong hugis na tila ba mga platito o mangkok? Ito ay ang lenticular clouds na makikitang nabubuo lamang malapit sa matataas na mga bundok o bulkan. Dulot na nahaharangan at napipigilan nito ang direksyon ng hangin na nagiging dahilan para maging ganito na lamang ang hugis ng ulap. Madalas makikita ang mga lenticular clouds sa bansang Japan na makikitaan ng ilan sa pinakamataas na bundok at bulkan sa ating planeta, kung saan sa tuwing nagkakaroon ng ganitong ulap ay talaga namang napakaraming mga tao ang namamangha at nagagandahan dahil sa kanyang kakaiba, ngunit talaga namang agaw pansin na itsura. Number 7, tunaw na bahaghari.
Alam mo ba na kung bibisita ka sa bansang Colombia ay makakakita ka ng ilog na mayroong kulay kagaya ng sa bahaghari? Ito ay ang Caño Cristales na tinatawag ding liquid o melted rainbow dahil sa tubig nito na mayroong iba't ibang kulay na nagbabago depende sa direksyon at oras na titignan mo ang ilog, kung saan ang mga kulay na makikita mo dito ay para bang bahaghari na may asul, dilaw, berde, pula at iba pa na talaga namang aakit sa kahit na sinong makakakita. Ang iba't ibang kulay ng tubig ay dahil sa halaman at lumot na tumutubo sa lugar. Pero kahit nakakaiba ang tubig sa ilog, ay hindi daw ito nagiging dahilan para maging bawal ang paglangoy sa Caño Cristales, kung kaya't maraming mga tao ang nagdidesisyon na magtampisaw dito sa tuwing nabibisita sila sa lugar. Number 6, Sekretong Daanan. Kung nag-iisip ka na posibleng pasyalan sa panahon ng tagsibol, ay sigurado akong magugustuhan mong bumisita sa isla ng Jindo sa South Korea. Sa kanila ng nagaganap dito ang isa sa pinakanakamamanghang pangyayari sa ating planeta, kung saan sa tuwing panahon ng tagsibol ay bumababa ang level ng tubig sa dagat na nagiging dahilan para magkaroon ng daanan dito na may haba na halos 3 kilometro at lapad na 36 na metro na tila ba nagpapakita na nangyari sa kwentong sinasabi sa Biblia kung saan hinati ni Moises ang tubig para makadaan dito ang mga tao. Dahil sa kakaibang pangyayari sa isla ng Jindo ay talaga namang napakaraming mga taong bumibisita dito sa iba't ibang panig ng mundo, kung saan sumasabay sila sa mga residente ng lugar upang hintayin ang pagbaba ng tubig para malakad at matahak nila ang sekretong daanan na isang beses kada taon lamang kung magpakita. Number 5, Hot Spring. Ang isa siguro sa pinakasikat at kilalang natural na penomena sa ating planeta ay ang mga hot spring na talaga namang makikita sa maraming parte ng daigdig, kung saan ang mga mainit na tubig na ito ay nanggagaling sa mga bitak sa lupa na umiinit dahil sa mga magma sa ilalim na naging dahilan para natural na maging mainit ang temperatura ng tubig. Ang paglubog daw ng ating katawan sa mga hot spring ay nakatutulong upang ma-relax ang ating katawan na nagiging dahilan para mawala ang karamihan sa ating mga pagod at sakit, na nagiging dahilan din para maraming mga taong bumisita at maligo dito araw-araw, kung saan nakagisnan na ng mga residente ng bansang Japan na pumunta sa mga lugar na may hot spring kada linggo upang masiguradong marerelax ang kanilang pangangatawan bago sila magpatuloy sa kanilang mga pang-araw-araw na gawain.
Number 4, kidlat sa pagsabog ng bulkan. Hindi natin maitatanggi na ang pagsabog ng bulkan at pagkakaroon ng kidlat ang dalawa sa pinakanatatakutang penomena sa ating planeta. Pero alam mo ba na posibleng magsabay ang dalawang pangyayari na ito? Ang ganitong penomena ay tinatawag na volcanic lightning, kung saan ang mga usok na lumalabas sa bunganga ng bulkan sa tuwing sumasabog ito ay nagkakaroon ng pagkikiskisan ng mga fragments ng abo na nagiging dahilan para mabuo dito ang friction na lumilikha naman ng kuryente. Dahil dito ay makakakita tayo ng mga kidlat sa loob ng usok ng abo sa tuwing sumasabog ang bulkan na talaga namang nakatatakot at nakamamanghang makita sa parehang pagkakataon. Number 3, pag-ulan ng dugo. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na posibleng umulan ng dugo? Ito ay ang tinatawag na blood rain na hindi mo dapat ikatakot dahil kaysa dugo ay normal na patak na tubig lamang ang talaga namang umuulan sa lupa na mayroon lamang kakaibang kulay, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay nagmula ang pulang kulay ng tubig sa buhanginan na matatagpuan sa disyerto, kung saan ang mga particles dito ay nadadala hanggang sa ulap na matapos mahalo sa tubig ay nagiging dahilan para magkaroon sila ng kulay na mistulang kagaya sa ating dugo. Number 2, kakaibang foam. Kung bibisita ka sa dagat ng bansang Australia, ay mataas ang posibilidad na makita mo ang kakaibang kaganapan na ito kung saan mayroong mga namumuong foam sa dalampasigan, kung saan kahit na curious at gusto mong malaman ang mga ito, ay sigurado ako na hindi mo siyang nanaising hawakan. Sa kadahilan ng matapos pag-aralan ng mga eksperto, ang mga kakaibang foam ay napag-alaman nila na gawa ito sa organic waste mula sa mga lumot at nilalang na naninirahan sa tubig at mga inorganic waste mula sa mga basurang itinatapon natin sa dagat na maaari raw makapagdulot sa atin ng peligro kung sakaling madidikit sa ating balat. Hindi daw natutunaw ang mga foam na ito, kung kaya't mainam na linisin agad sila sa tuwing matatagpuan, dulot na maaari silang maipon at mapunta pa sa mga bahay ng mga taong naninirahan malapit sa mga dalampasigan ng bansa. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan, ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang kakaibang penomena na naganap sa Africa kung saan nagkaroon ng pag-ulan ng isda sa lugar na talaga namang gumulat kahit pa sa mga eksperto. Ang pag-ulan daw ng isda ay nagmula sa buhawi, kung saan matapos nitong higupin ang mga isda mula sa tubig ay napatalsik niya ang mga hayop papunta sa mga syudad na naging dahilan para mistula silang bumagsak sa kalangitan na hindi maitatangging ikinagulat at ikinasaya ng maraming mga tao dahil sa libreng pagkain na kanilang nakuha.
Number 1, maganda, ngunit nakakatakot na ulap. Alam mo ba na mayroong isang uri ng ulap na kahit pa sa sobrang ganda at nakamamangha ay sigurado ako na hindi mo gugustuhin makita? Ito ay ang Mammatus Cloud na bihira lamang makita sa ating karagatan sa kadahilanang sa tuwing nabubuo ito ay 10 hanggang 15 minuto lamang silang nananatili sa langit. Dulot na ang ulap ay nagpapakita lamang bago magkaroon ng malakas na bagyo sa lugar, kung saan tila ba nagiging senyales sila sa paparating na sakuna. Ang mga bagyo na tila ba sinesenyas ng mga Mammatus Cloud ay posibleng isang malakas na typhoon, buhawi o di kaya'y hailstorm na hindi maitatangging maglalagay sa maraming tao sa sakuna. Kung kaya't kahit na mayroong kaaya-ayang itsura ang uri ng ulap na ito, ay marami pa din ang hindi gustong makakita sa kanila. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at nakakagulat na pangyayari ang posibleng makita sa ating planeta, kung saan ang iba sa mga ito ay talaga namang mahirap paniwalaang totoo pala na nagpapakita lamang na sadyang madami pa tayong dapat malaman at intindihin patungkol sa daigdig na ating itinuturing na tirahan. Kaya para sa'yo, alin sa mga pinomena na ito ang pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.